Oh, sige, game ta.
Okay, magandang gabi po sa mga kasama ko sa Kamakataan, sampu ng kanilang pamilya. Tayo ngayon ay naririto at pinagdiriwang ang kauna-unahang workshop na ginawa dito sa Conspiracy Grills and Cafe at pinagbigyan tayo ng mga may-ari nito upang idaos ang ating workshop at Christmas party. Bagaman po at tayo ay wawalo, ay naipagpatuloy natin ang ating okasyon na Christmas party at mini workshop. At ako'y nagpapasalamat sa mga dumalo na binigyang halaga itong okasyon ito ng kanilang mahalagang sandali. Lalo-lalo na po yung malalayo na nakarating dito at yung ibang mga hindi nakarating po rito ay nagpapasalamat din kami dahil mukhang sa layo at sa traffic ay hindi sila umabot ng aming workshop. Pero kung mamaya po ay may dadating, aabot pa po sila dahil hanggang alas 9 kami dito. So ang huli kong katagang sasabihin ay sana po ay tuloy-tuloy nating gampanan ang pagiging kasapi ng ating Kamakataan Group bilang isang manunulat ng tulang Pilipino upang mag-ambag sa panitikang Pilipinas ng mga tula at mga sulat, mga lathalain, ano ba yun?
Lathalain.
Latlahain,
<laughs> Lathalain. At
lathalain sa ating website upang mga basa ng ating mga miyembro at kasapi at higit sa lahat ang mahihilig sa panitikang Tagalog.
lathalain.
Mula po sa Isla ng Talim, si Tata Raul, nagpapasalamat. Magandang gabi po sa inyo lahat.
Sa darating na eleksyon.
Alam ko, tutula na ako eh.